Ang ganda po dito sa Hoan Kiem Lake. As in, very relaxing. Ang daming tao, ang daming nag-hangout. Nagchi-chill lang sila, nag-spend ng good time here kasi as I said, maganda nga po yung weather. Tingnan niyo po itong puno sa harap ko. Matutumba na po. <laughs> Ala, nakaano na siya, yung kanyang uh, ugat at saka yung trunk niya, nakasawsaw na sa puno, sa ano, ilog, sa lawa. Daming hydrangea po dito, no? Samantalang ang hirap niyang pasibulin, nakapakahirap buhayin.
Alin?
Sa Pinas, yung Mil Flores. Po dito yung mga nagpipictorial oh, or nagsushoot po ng mga pre, ano, yung mga event um, photoshoot nila. So yun yung cameraman nila. May mga sketch artist po dito sa Hoan Kiem Lake, oh.
Na.
Yan.
Asin.
Lemon.
Dali, dalawa na.
Lemon daw. Iba, ibang flavor naman.
Ah, sige, try mo.
Para matry natin.
Malambot na siya dito sa ano. Ready to
Ah, meron na siyang ano. Ready-made na pala. Ibig sabihin fresh talaga.
Sige, sana, san? San?
Fresh talaga, ayan oh. Thank you. Ayan, ito na yung bridge na pula na nagko-connect. Kasi yun pong Hoan Kiem Lake, sa gitna po niya, meron po siyang island. Tapos nagko-connect po sa kanya is yung red bridge na yan. Maganda po yun sa gabi. So hopefully makabalik kami ng gabi. And then binigyan pa kami ng uh, earphones, no, na para mapakinggan namin kung ano yung audio. Parang audio guide po siya, papasok siya dyan. And then kapag tumapat yung lugar, dun sa lugar na yun, magsasalita po siya. So ang route po niya is on the Hoan Kiem Lake. Yan.
Ay, no, Catholic nga sila.
Oo. Pinapakinggan ko yung sinasabi dito. Sinasabi six percent pala ng population ng Vietnam is Catholic.
It's Catholic.
Uh, next to the Philippines, the second in Southeast Asia pagdating sa bilang ng ano, mga Catholic believers. Sobrang daming shops. Nakakatuwa naman. Chatra mo polo. Chatra.
So, talaga sila six percent ng Catholic sila, no?
Hmm. Pero dito ako mas interesado sa Cong Cafe. Cong Cafe, I love Cong Cafe. Meron po niyan sa Philippines, kakabukas lang. Sasadyain po natin yung Cong Cafe.
Ang tawag dyan? Custard. Ah, no, guys, ng Vietnam.
Uh, dumadaan kami dito sa may Ho Chi Minh Mausoleum.
Ito yung palace.
Dito nakalibing yung mga remains ni ano, uh, ni Ho Chi Minh, which is of course the most popular um, Vietnamese uh, figure sa history nila. Ho Chi Minh Mausoleum. Nandiyan si Ho Chi Minh. Ayun, may guards oh. Oo.
Ganda din.
Oh, lake lang yan. Oh, Buddha.
Yung pagoda, oh.
Ah, so para kita si Ho Chi Minh doon sa loob noon. Ah. Ito itsura ng mga police nila, oh, mga naka-uniform. Ah. Ito po yung ginibang building. Um, meron din po akong good memories dyan. Uh, two years ago when I worked here, when I spent one month here sa Hanoi working po sa Vietnam, at lagi ko pong pinifrequent yung lugar na yan noon. Napakaganda niya noon, napaka-lively noon, pero I think dahil nga nag-giveaway sila sa pagpapagawa ng isang shopping mall, kaya tinibag na po yan. Right now naman po, we're heading to my to one of my most favorite cafes. For those who know me, alam nyo hindi talaga ako mahilig sa kape, pero exception yung Cong Cafe na favorite na favorite po natin yan. At the moment, nandito ako ngayon sa Hanoi, Vietnam, and kasama ko ang Pugong Byahero vlogging team. Uh, nag-enjoy lang kami ng quick weekend dito before I fly to Australia next week. Uh, right now, we are at Tong Doi Tan uh, Food Street, and dito ko sila inayang mag-lunch. This place is very special for me dahil, ay, mag-dinner!
<laughs> Dinner pala.
Gabi na, magla-lunch pa tayo.
<laughs> Correct. This place is very uh, special uh, for me because dito po sa lugar na ito ako tumira ng isang buwan noong taong two thousand twenty-three, and this is where I always um, had my you know, meals. I frequented this place always because nga mura yung food, napakaraming options and sobrang sarap. Ganda oh. Huku, huku. Wow, ang ganda talaga dito. Nakakamiss tong lugar na to. Sobrang namiss ko tong lugar na to talaga. Quan Yao Ban Hu. Ang ganda ng store. Oh my gosh. Ang saya dito. Ito sila. Hindi pa kami nagde-decide kung saan kami kakain. Sobrang fresh po ng food dito, talaga siya niluluto. So yun. Wow. Chiki chiki ban ban, chiki chiki ban ban. Dito kami kumakain before eh. Tapos nandito si Lolo. Um, try natin kung may space pa. Ban. Ito ang orderin ko po. Buncha. Grilled pork rice noodle. Buncha, buncha. Oh, this is my buncha. Two buncha. One, one. Okay. Woo! Ayan, may pagulay. Oh my gosh. Si Lola, oh. Hello, Lola. Ayan. Share na tayo sa gulay. Share tayo sa gulay. And then, ang pagkain nito is, um, tuturuan kita. Ayan, may juice kami. Lahat kami. Kasi po may tamang way ng pag-process. Uy, yung mukhang masarap.
Yes. Ay, cilantro.
Tita, mukhang masarap. Sila, oh my gosh. Ito, let's eat cilantro.
Kinchay nga yan sa atin. Noodle and soup, uh, you separate. Sa Europe.
Ito,
Ah, okay. Ganito, Jay.
Mm. Oh my God, so good. The famous train street here in Hanoi. Look! Amazing. Wow! Oh my God! Gusto nyo mag dito na magkape?
Ito yung famous train. Ito yung famous.
Ikot muna tayo, ikot muna tayo. Wow, ang ganda. Wow. Ang ganda naman dito. Sobrang colorful, oh. Ganda. Nale, like your souvenir. Ito pa. Mga, mga beer. Tindahan ng beer. Sobrang colorful. Ang daming tao. I think nag-aabang sila lahat ng pagdaan ng train. Like, guys, kailangan na nating makahanap ng... Kailangan nating makahanap before dumaan yung train. Kasi parang...
Parang dadaan eh.
Parang dadaan na. Nararamdaman ko andyan na siya.
Ako din.
So dito na kami uupo. Kausap ko si Kuya. Para makapag... Para meron kaming seat for the coffee. And then we'll order coffee, okay? Thank you. What time is the train coming?
Nine
nine twenty? nine twenty? Oh, so in eleven minutes. Coconut coffee, iced, two.
After ng dinner.
Okay.
Two coconut coffee light.
Two. One for him, one for him. Two for him. And then for me, egg, okay?
Okay.
Coffee with coconut.
Yes, yes. Okay, three. Make that three. Coconut? Yeah. Okay, so nag nagsasettle kami dito because um in nine minutes, uh, nine twenty p m dadaan yung train coming from that direction. Kaya't ang daming tao. Tingnan nyo. Look at that. Oh. Talagang ano sila. Nag, um, picture-picture, nag-aabang, mga nakaupo, no? Nagsettle yan, yung mga yan, mga... Nag-order din syempre kami, para hindi man nakakahiya, di ba? Sila, oh. Naka-balcony.
Yun na.
Yung ano, oh.
Hindi, mas maganda yun.
Oh, mas mahal ang bayad doon.
Mas bet ko dito.
Coconut.
Ay, bakit ko?
Eto na yung egg coffee ko, parating na. Ush, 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 ush.
Ok.
Okay, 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 okay. Tingnan niyo po yung egg coffee, oh. So, di ba? Para siyang um, ginati na egg. Oh, yeah, sa'yo to.
Ui vậy rồi này về rồi.
<laughs> Lipat, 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 lipat. Ay, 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 ay. <laughs> Ayan na, ayan na yung train. Ayan na, come on. Ito pala yung sa akin, egg coffee na cold. Eh, nagpupulasan na sila kasi parating na yung train. Oh my gosh.
So, coconut coffee.
Parating na, parating na. Let's go, let's go, let's go. May one minute pa naman bago dumating yung train. So, tikman muna natin tong egg coffee. Hmm, coffee lang yun nasipsip ko kasi sa ilalim eh. So, huh? Sarap. Ang sarap.
So, naghihintay po tayo ng train na dadaan.
Ala, ang laki pala. Ang laki pala ng train. Si Kevin Cosmo. Wow. Oh, ayan oh. Tignan mo yung ilalim oh. Vietnam Railways. Ganyan din yung sa Biringan eh. Charot. Ang haba. Ang haba pala niya. Ang laki pala ng train. Hello. Yeah! Woo! Oh, picture na. Okay, at dahil dito tayo nag uh, sumaksi ng pagdaan ng train, no? So bili tayo ng ano ng ref magnet na about train dito rin. Itanong natin kay Kuya kung magkano to. How much is this? thirty? Get one. Chingkam, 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 chingkam. Hala, hindi namin ina-expect na may isa pang dadaan. <laughs> Buti na lang umalis yung <laughs> umalis yung nakaupo. Tita.
Nandito na tayo sa Tutuban Station.
Wow! Wow! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Tingnan mo yun! Oh, yes! Naipit siya! Yes! Ayan na! Woo! Oh my... Let's see. Oh my God! Yes! May yung fridge magnet natin ay basag na basag. Pwede, oh, ano talaga to? Ito talaga yung display ko sa ano? Ito talaga yung display ko sa ref. Ipa-flat ko lang.
That is ano, legit.
Oh, legit. Oh.
Ay, grabe.
Grabe, pag pinlat ko siya, di ba pwede, didikit pa rin naman siya, di ba?
Yeah.
Wow.
I'm not sure. Ah. Pero binarag mo siya. Binarag ko. Try nga natin. Dahil dyan,